na uh, tatawa ako sa violations on the anti-terrorism law kasi sinusubukan nila to reach sa aking properties and assets. Kasi itong violation ng anti-terrorism law, ginawa nila ito kay Congressman Arnie Tevez. So they have a playbook on what you do to a person na kakasuhan mo ng anti-terrorism law. So ano ba yun? Ano bang gusto nilang gawin? Gusto nilang mag-cancel ng passport. Gusto nila mag-red notice sa international. So hindi ka makakagalaw. Gusto nila mag-amlak. Ibig sabihin nun, i-freeze if nila yung pera mo at yung properties mo. Hindi ka makakagastos ng pera at hindi ka makakapasok sa properties mo. Gusto nila mag-issue ng mga search warrants. Anong ginagawa noon? Papasukin nila yung properties mo. Nagsasabi sila, may clearing team kami para daw safe mag-search. Mauuna yung clearing team. Maglalagay ng kung ano-anong barel o kung ano-anong mga posibleng iligal na mga bagay kasama na droga. Pagkatapos, papasok ang search team. Pagpasok sa search team, syempre, nandoon na yung mga hinahanap kuno nila so yan ang